World. So kamusta mga idol? So pasyal muna tayo sa tabing dagat. Kasi nakakasawa rin naman dito sa yung lagi nasa ilog. Dito naman tayo sa tabing dagat. Ayan mga idol. Ayan. So maganda naman ang panahon ngayon, tag-init na, summer na. So natutuwa ako mga idol at ano, patuloy ang paglaki ng aking YouTube channel. Yung subscriber kasi niya lumalaki. So kaya ako nagkakaroon ako na ng gana na mag-vlog na ng mag-vlog. Kahit pasabihin na napakahaba na ng panahon ng aking ginugugol dito sa pag-vlog nito. Talaga nakakatuwa mga idol. So hindi dito ako ngayon sa ano, sa seawall, sa ano ng Mauban, Quezon. So iikot ko lang mga idol, ayan, tabing dagat siya kasi diyan. Ayan. So may nagpa-practice ng mga estudyante. Ayan. So hindi natin alam kung ano, kung senior high school siguro ito, senior high school. So nagpa-practice sila mga idol. Kanya-kanya tayo ng ano, sila nagpa-practice, ako naman nagba-vlog. Yan. Ito mga idol, ikot na tayo. Yan. Para naman makita ninyo ang, ang aking bayan. Yan. Itong Mauban, Quezon. Ayan. So kino-construct siya, ayan mga idol, kino-construct. So ikot na ulit tayo, ikot ulit. Ayan. Kinoko ginagawa ng aming bayan, pinagaganda ng mga idol. Ayan. Ayan, nagsisipag-practice mga mga estudyante. This is Mauban, Quezon mga idol. So marami may mga ibang maubanin na nasa ibang bansa na mapapanood dito. So ito ang seawall. Ayan. So balik tayo dito mga idol, balik. Kaya, pause muna. Ayan. So dito tayo sa practice ng mga estudyante. So nagpa-practice sila ng kanilang sayaw. Ayan, may nagba-vlog, iba nagpa-practice. Ayan, nagpa-practice ba? So malapit na mga idol. Kaunting kuspa. Kaunting kuspa at ano, mararating ko na ang tamis ng tagumpay sa pagbablog na ito. So fifty-nine point three subscriber. So malapit na. So mahit ko na ang one thousand, one hundred thousand subscriber mga idol. Ma, ma, malapit na. Ayan. So kauna-unahon yata ako maubanin na tatanggap ng silver play button mga idol. Baka bago magbuwan ng Mayo, kuha ko ng one hundred thousand subscriber. Ayan. So tuloy pa rin ako sa paggawa ng video kahit ako hindi pa monetize. So ang mahalaga, tuloy-tuloy tayo mga idol. Ayan. Yun. Kasi iba pa rin kahit ano, tuloy-tuloy sa paggawa ng video mga idol. Kahit pa sabihin kakaunti lang ang views, ang mahalaga tuloy-tuloy. Ayan. So ang bilis, fifty-nine point three subscriber. Bum-, bumilis kasi siya ang pagtaas ng subscriber ko nitong pasok lang na ng twenty, twenty twenty-five, if, if I'm not mistaken mga idol. So bumilis. Ayan.
Sana naman ay makuha ko na. So sabik na sabik kasi kadalasan sa mga content creator, sa pangarap niya yung one hundred K subscriber. Eh ngayon, yung one K subscriber, nakukuha ko na lang siya ng tatlong araw. Hindi katulad ng unang gawa ko ng YouTube channel. Ah, may isang taon ko bago siya nakuha yung one K. So ngayon, tatlong araw lang yung one K subscriber, nakukuha ko siya. Kasi nararamdaman ng YouTube yung dedikasyon sa pag-vlog. Ayan. Ayan. Ito, ang tabing dagat mga idol. Ayan. So maganda ang panahon, maganda. Ayan. Maganda ang panahon. Ayan. Ayan mga estudyante. So ngayon ay araw ng Linggo. Uh, March, March sixteen. So pause muna tayo mga idol, pause muna. So ayan mga idol, halos nangingintab ng aking mukha kasi lagi ako sa ilog. Ayan, ang kintab na. Ayan. So tuloy-tuloy lang sa paggawa ng video mga idol, tuloy-tuloy. Siguro mga bukas sixty thousand subscriber na ako sa YouTube. Ayan. So di, ito ang ano, Mauban, Quezon. So madalang kasi dito ang nagba-vlog kasi mahiyain ang tao dito. Mahiyain. So iikot natin ito. Ayan. Ayan, siguro mga estudyante nag nagpa-practice ng sayaw. Ayan. So gagawin ko man lang to na eight minutes yung duration ng video, eight minutes. Ayan. Para naman tayo ay so magtuloy-tuloy yung watch, yung watch time niya ay magtuloy-tuloy na mga idol. Ayan. So maganda, dapat pala ano, nagdala ko ng pamingwit mga idol. Ayan, oh, nagdala ko ng pang ng pamingwit. Maganda ang tubig. Ayan. So dito kasi maraming ano, talakitok. Ayan, maraming talakitok. Dapat pala ako ituloy namiwas na rin. Ayan. So pause muna tayo, pause uli. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga idol sa pag-vlog. So ayan. So maganda ang panahon. Ayan no, mga idol, maganda. Ayan, pinagbigyan ng panahon kasi summer. Ayan. So six mi five minutes and twenty-eight seconds. Ayan. So tuloy-tuloy lang ako sa aking pag-vlog. Kasi magsusub magsi sixty thousand subscriber na ako mga idol. So napakabilis. So napakabilis na. Ayan, may nagba-vlog din. Ice cream yummy daw. Ayan. So nangingitim na ako mga idol kasi lagi ako sa ilog. Yan, kasi ang ang ilog ay pinapasok din siya ng tubig alat. Ah, nandito tayo sa tambay muna sa tabing dagat ay mga idol. Ayan. So maganda ang tubig, oh, malinaw. Ayan, malinaw, malinaw ang tubig. Ayan. So ah, talagang ano, ramdam ng YouTube ng dedikasyon ko sa pag-vlog. Kasi hindi pa man lang monetize ay Magsa sampung libo na aking nai-upload na video mga idol sa YouTube. Sobrang dami na. Kung iisipin tagang na. So napakarami na sa loob nga ng, ng isang taon, three hundred sixty-five days. So one thousand, mahigit sa isang libong araw mga idol ay sa, sa loob ay ang nai-upload ko is eight thousand nine hundred, eight thousand nine hundred video nang na, naipasok ko sa YouTube. So, so napakarami na mga idol. Ayun, di kahit pa paano, ano, kakaunti ang views niya. Di, so, di bali. Kumbaga na may nakakatuwa naman eh, kumbaga nagkakaroon ako ng pangitain na so magtatagumpay ako mga idol sa aking pag-vlog. Ayan. So ikot natin muna natin mga idol, ikot. Ayan. So post muna ulit, i-post. Ayan, tuloy-tuloy ulit tayo. Ayan, seven minutes, twenty seconds. So ang mahalaga mga idol, tuloy-tuloy sa pag-vlog kasi kadalasan sumusuko ang isang content creator sa sa tagal kasi yung inip, mahirap kalaban kasi ang inip. Lalo may hinahabol na watch hour, so napakahirap. Pero ako, hindi ako taga nasuko mga idol. Talagang lumalaban ako mga idol, hindi ako sumusuko. Kasi nakakakita ko ng magandang pangitain sa ano sa pag-vlog kong ito. Sana naman yung iba, sa